整到未必好㗎。係啊，
Laki ng liwit, forty dollars lang siya guys. Liwit. <laughs> Liwit daw. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Mga dahon sila ng ano guys, oh. Talbos ng kamote at saka ano. Bili tayo ngayon ng ano, ng sliced fish. thirty dollars. Ito yun. Ala, laki ng hiniwa.
誒，唔該俾多個膠袋我，因為吉穿啊嗰啲鐵。
Mahal.
好嘅，唔該晒，好，拜拜。
Parang ang laki naman. Pangyaw, can you try kay Chen? Pat sa pat? <laughs> Okay. Oh my God. Okay lang? Yeah. For steam. Steam. eighty-eight dollars. Oh my God. Super mahal. Malaking isda kasi yun guys. Malaking fish da. Ba't madilim yung aking cellphone? Ito lang bakit. Dami rin paninda nila dito guys. Oh. eighty-eight dollars. Ang mahal. Pangyaw. Thank you. Meron din sila dito guys, oh. Liwit. Ah, uh, ang mahal, forty-five dollars one. Salmon. Ano. Yan yung isda ko binili guys. Yung malaking isda yun na in-slice nila. Tapos, masarap yun steam with, grabe. Talo ng talo, no. Dangga. Eh, laki-laki, oh.
誒，鮑魚四啊八五十八蚊，大隻鮑魚四啊八五十八蚊啦。
<laughs> Ay, mahal man.
Oh. Grouper dito guys, one eighty dollar. So one eighty times seven point twelve. Ewan ko magkano. forty-five. Hindi fresh. Ay, masarap din yan, oh. Wala, thirty dollar. Mm-hmm. Matambaka, forty-five. Mga pagong ni Manong, oh, tingnan natin. <laughs> Nakahilata. Kawawa naman. Hi, pagong. Laki ng crabs, oh. Mahal ng manok dito. Dito tayo bibili kay Manong. Yeah. Nakabili na ako ng manok, guys. Mga mushroom. Mushroom. Mga herbs. Ay, grabe. Mura lang mga herbs, herbs, oh. Ganda bumili ng mga herbs, herbs, herbs. Tapos dalhin sa Pilipinas. <laughs> Ano to? Mga ano? Close. Wala yung may-ari. Ay, cute ng baby. Cute naman ng baby. Saan ako dadaan? <laughs> Bibili ako ng takip sa aking tasa kasi mag, pag nagkape ako, ang bilis lumamig. Laki, oh. Sorry. Ay, may mga shirt. Ang palaya ni Manang. Mura yung, mura yung gulay ni Manong dito. Meron din siya ditong celery. Mura lang ano niya. Asparagus. Pag sa iba, sobrang mahal. Laki na sibuyas, guys, no? Padaan po. Nag-shortcut ka. Siksikan. Joke.
Ang laki ng sliced fish na binili ko, guys. May dugo-dugo. Bawal pala kay Lolo yung may dugo-dugo. Laway-laway. Ay, sabi ni Manang laway-laway. Ano? Dahon ng ano yon, ng chili. May mga padahon ng chili din dito, guys. Labas na po tayo. Umuulan. Dapat may sombrero kasi kahit mayroon kang payong, parang ano eh, parang lipa rin naman ng hangin. Basa pa rin yung ulo mo. Si Manang nagtitinda. Mahal naman ang paninda niya. Mga Chinese dito, masipag yan sila mag, ano guys. Meron din na mga matatanda masipag mag-ipon ng mga cartons, mga newspaper. Binibenta nila yon. Sayang din yung one dollar ah. Espanyola. Ayaw kong buklatin ang payong ko. Kasi pag pumasok ka sa shop, sasarado na naman. Parang mas maganda na lang mayroon kang sombrero. It's raining. Raining man. It's raining man. Hallelujah. It's raining man. Amen. Ayan, cute. twenty dollars. Ah. Tarak-tarak. <laughs> Car, car. Ang cute ng car, car. Ahas. Pang steam. Ang laki, ang kapal niya, oh. Pang steam. Mura ng mga paninda nila dito, guys. Bili tayo ng name tag para sa kung saan saan. Magkano to? ten dollars. Travel. Pink na pink eh. Yan, favorite ko green.
Trouble. Ganda ng music. Hindi man natin maintindihan. Joke. Five dollar. Para sa ano to? This is for what? Five dollar lang oh. Mura na yung mga tasa nila. Ten dollar. Baon man. Almaris. <laughs> twenty-eight dollar Almaris. Almaris. twenty dollar yung isang piraso ng plato. Kamahal. Kamahal naman. What is this? Anong purpose nito?
Mm.